Eh, paano? Ang laki ng talim binili ni Ronnie.
Ha?
Ang laki ng talim. Ayaw man niya maniwala ng sinabihan namin Bay Tulis na iyan na. So, pinalitan man niya. Laki.
Uy.
Iikot man.
Granite yun eh, granite.
Nipoksi na naman.
Ang kapal ng granite to, na ganyan kakapal oh.
Uno. O, 3/4.
3/4. Chinese gumawa nun. Lahat ng tiles dun. Chinese. Tapos siya lang mag-isa.
Sabi ko eh,
Helper niya yung ano.
Sabi ko ni Kuya, alam na ni Kuya, Kuya. Lah, di epoxy ngayon.
Poksi kay di ba mahigpitan?
Iyak Ilonggo.
Kung nabuisit na buisit ako eh.
Iyak Ilonggo.
Tangina.
Pinahirapan kayo?
Dali din eh. Nipoksi ko nga lahat. Poksi na. Pag hinigpitan mo, sumasama. Sos.
Pinahirapan pala kayo doon.
Pag inuga mo to, oh, mahuhugot yung ano. <laughs>
Lahat gumawa doon eh.
Aka na, kuya.
Oh.
Sapatos.
Lahat ko na gawa doon.
Ito na, ito na. Oh, tansi. Ah. Dali, dali. Nag-live na po kaya ah. Ako be, ako be, ako be.
Tagal ko ginawa ano yun.
Mag-video ka. <laughs> Mag-video ka.
Video kay Ara. <laughs> Yan na naman.
Edit ako na.
Yan.
Tagal ko ginawa yun doon eh.
Oo nga.
Ya, halos isang buwan yata kami pabalik-balik doon ni Tulits ah.
Ano itong buwan?
<laughs> Dalawang buwan eh.
Ano na, ilan na yung abutan sa December na yun?
Hapit mo makauyab ni Tulits sa ito anak yung insect. Ah! <laughs>
Ano na yun? May lahat na? Ay, abutan mo sa ito sa man.
Ha? Ang tagal.
Ano na, inabutan na December.
Pero saglit lang namin ginawa yun doon yung mga bintana, mga ano.
Inabutan na December eh.
Kailan ka ba pumasok, bay?
Oh.
Pagpasok mo, doon na tayo eh.
Oh, na mga gan pagpasok ko mga nasa limang 5 years, 5 months. 5 years. Taon na. Kalahating taon na.
Pagbukas ng shop, mga 3 buwan bago ka pumasok, ah.
Oh. Yeah. Bukas siya, nang taon, buwan kaya abutan buwan, lumipat ako.
Diba?
Kasi ang laki ng utang ko
Ginawa namin yun bago pa lang kami ni ano. Bago pa lang sila ni Bobby at ni Richard.
Oo.
Ginawa namin yun. Kami dalawa namin gumawa doon. Kana.
Ha?
Uhun.
Kaibigan mo doon? Okay.
Ha?
Saan mo kaibigan mo?
Hindi, plywood lang yon. Bababa.
Ayan, ano doon?
Bahay.
Oh, ayaw ka lang muna.
Sliding door.
Ay, tatlo lang dyan.
Ito lang? Oh, dito apat.
Hindi abang si Amy. Ako sa Amy isang linggo doon.
Yan.
Isang linggo kay ikot-ikot kami na ano. Dalawang linggo kami. Ay,
Asan?
Balik-balik kami doon eh. Balik-balik.
Nabisi kasi kami ginawa yung sa ano, Alabang.
ha?
Alabang. Doon tumutok sila eh.
Ulam?
Wala, isa, isa lang, isa.
Dapat mo ito ano yan?
Eh, pwede mo na balutan yan. Ay, ito na.
Oh, yan muna. Yeah. Pwede na yan. Uwi na.